Kulay puti siya. Yung bulak, parang bulaklak, no? Ayan, oh. Ayan po guys, may nakita po kaming dahon dito na kulay puti. Hindi ko alam kung dahon o bulaklak kasi parang dahon siya. Ayan, oh. Tatlong puno po ito. Ayan yung puno na yon. Tatlo. Ah, malapit na. Na. Oh, nana. Nana ba ka ba? Malabot ran.
Naka-video.
Ah. Ang hirap la, ano? Taas. Yan guys, oh. Daming lamok. Tabi-tabi lang po. Baka minuno. Yan guys, oh. Kulay puti siya. Yung bulak, parang bulaklak, no? Ayan, oh. Tapos dito. Tapos meron din doon. Oh. Marami siya. Ayan. Napakaganda ng bulaklak nito, no? Down siya. Ayan. Ano? <laughs>
Taas.
Ang hirap. <laughs> Ang taas kasi guys. Kaya ang hirap. Ano? Yun. Kita mo? Pabalik na kami sa taas galing kanina. Ayun. Ano, naglalaro dito. Yan, sige din yan. Try mo. Sige. Ya.
Ayaw.
<laughs> Ayaw.
Aslo.
Ah, cellphone ako naman ah.
Ay, gago.
<laughs> Nabitak-bitak na. Ano na. Pupunta na kami ng Lipata. Yan. Dito po yan sa Bagacay, Culasi, Antique. Ayan po. Ang ganda ng tanawin dito, no? May nakita kasi kaming bulaklak kanina doon. Parang dahon ng bulaklak niya.
O, drive. Di pa sa ano tagi?
Ha?
Ito tagi sa ano?